Hello guys! Dito na naman po ako. Pumunta po kami sa doktor ni baby. Tapos, pupunta po kami sa park. Sinama po ako ni Papa. Kasi iiyak ako pagka hindi ako sinama. Tapos yun, doon, bumili po kami ng laruan.
An.
Masaya ako.
Ko.
Si Kuya. May bago kaming laruan. Hindi sumama si Kuya kasi naglalaro siya ni Kuya Junel. Bumili kami. Bumili kami ng plato ni baby kasi kakain na siya. Akala ko ba bibili si, si Papa ng bike? Hindi pala. Testing lang yun. Ay nako, Papa talaga. Sumakay pa naman ako. Bibili na lang kami ng bike pagka mayaman na lang kami. Ang sarap naman dito, ang lamig. Sa bahay kasi heretic pan lang eh. Ta- natakot ako dyan kasi yung hagdan umaandar. Inaasar pa ako ni Papa. Hanggang dito na lang po muna. Salamat po sa panonood.